Kagabi ho, na-awardan po ang Wowowee. Na-awardan po kami ng consumers. Ito po, National Consumers Awards. Ang Wowowee po ang best noontime show. At ako po ay nahirang bilang isang best noontime TV host. Maraming salamat sa consumers. Ito po, panoodin po natin.
Congratulations.
This year's ANCA for Outstanding Noontime Entertainment Program goes to Wowowee! This year's Outstanding TV Host, Mr. Willie Revillame. Starstruck.
Yes.
All of us are.
Now we'll see him in person. That's what hindi lang.
Beside Willie Revillame, how was that?
How about Sir Willie?
We can't, we're working.
Congratulations.
All right, again, we'd like to congratulate all our individual winners.
Televisionary Award, Binibining Joyce Bernal, Laurenti Dyogi, and Willie Revillame.
The winner is Willie Revillame.
Thank you very much, everyone. Thank you, team, to all the staff and to all the people behind this.
Wow.
Okay. Binitin lang namin kayo. Meron pong nangyari dyan kagabi na hindi mo na-expect. At hindi ko na akalain mangyayari to. Ito po eh, araw-araw na papanood nyo, bangayan ng bangayan. Ito po, para malaman nyo na kung ano nangyari kagabi sa buong mundo. Panoodin nyo po ito. I'd like to share this award to a supreme talent, a supreme icon, an idol. Mr. Joey De Leon, the idol, Joey De Leon. Tito Joey. <laughs> Lambingan lang naman namin yan sa TV na yan. Alam nyo, tinulungan din ako ng tao niya. Nagsisimula pa lang ako. Ako ang sidekick niya sa isang pelikulang Barbie. Akala nyo, ganun lang, nag-aaway kami, hindi oh. Yan ay patutsadahan lang, lambingan. Seriously, I admire this guy so much. Nung hindi pa ho ako, nasa television. Nasa television na siya. At ginagaya ko na isang Jordan. Tito Joey, request lang. Bukas naman, purihin mo naman ako sa Eat Bulaga.
Sige na, maiba naman. Maiba naman ang noontime show. Bukas lang, Tuesday, banatan mo na ulit ako. <laughs> Bukas ha? Panoodin kita, panoodin mo din ako.
Joey De Leon and Willie Revillame. Palakpakan natin sila!
Wala na, nagulo na.
After so long ngayon, ngayon na.
Hindi, pasalamat tayo kay Team saka sa Supreme. Hindi, tama yung sabi ni Willie. Ano lang yan, mga tuksuhan lang yan.
Nalala mo, nung nasuspend ako, nagkita tayo sa Las Vegas.
Oh.
Nalulan mo ako. Nung nasuspend ka, nagdadalamhati din ako.
Talaga?
Oo, ano?
Pahingin pera.
<laughs> Kaya mga kapamilya, mga kapuso, totoo to. Iniidolo ko tong tao to.
Ayan, no? Hindi ko sinasakal yan.
Pagdikitin nyo na yan, pagdikitin nyo na yung dalawang yan. O, yan, o.
Pero ito guys, once and for all, Willie, Joey, shake hands. Come on, shake hands. Okay, peace, unity, and love. That's what we're all about. Okay, yan ang Supreme. Okay?
Congratulations. Willie, I love you.
Peace, unity, friendship, and love.
Di ba? Sarap ng feeling na gano'n. Alam nyo, crisis ng mundo. Naghihirap na ang buong mundo. Puro awayan. May natatanggal sa show, may ganito. Puro pananakit. Sakitan na ng loob. Two noontime shows ang pinapanood ng mga Pilipino araw-araw sa buong mundo. Eh, yung mapapakita namin sa mga bata na lagi kami nag-aaway. I think eto na yung time. I humble myself kay Mr. Joey De Leon. Hindi ko pwedeng kumpara ang sarili ko sa kanya dahil institution na siya eh. Ako naman po, eh, hangad namin dito ay magpasaya lang. Darating ang panahon, hindi niyo masabi, baka magkasama din kami. Isang show, isang pelikula, o ano. Tandaan niyo po, sa mundong ito, walang permanente. Ang permanente dito ay pagbabago. Ang importante ho, araw-araw, yung dalawang show na ito, Eat Bulaga at ang Wowowee, nagbibigay ng saya sa inyo at nakakatulong sa mga taong nangangailangan. Yun po ang importante. Kaya maraming salamat. Sana, huwag na natin palakihin to. Tapos na. Ako na nagpakumbaba. At siyempre, respetado naman niya si Joey na tinanggap niya yung ano ko sa kanya. Patutsadahan lang ho yan. Wala na ho yan. Joey, bukas, Monday. Kita tayo.